Magandang umaga po, mga kalaki, ng June 5. Siyempre po, 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga, hindi na natin patatagalin. Ito po ay magagandang tips at mga code po na para po sa inyo, mga kalaki, ha. Pilipinas at abroad, national. Ito na po ang ating mga 3-digit lucky numbers na tatayaan ngayong araw na to. Sa Hong Kong, 820, Dubai, 736, Malaysia, 238, Taiwan, 629, Thailand, 394, Philippines, 236, India, 774, New Zealand, 631, Australia, 507, Mexico, 942, Canada, 882, Greece, 310, Israel, 409, Las Vegas, 208, Alaska, 951, Saudi, 242, Japan, 175, Italy, 663, Germany, 218, Korea, 394, Texas, 706, China, 289, at Singapore, 355. Ayan po, mga kalaki, ang ating mga 3-digit lucky numbers. Yan po ay magagandang tips, mga numero para po sa mga tataya dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National, mga kalaki. Alagaan niyo po yan ng 3 days. Kung gusto mo, tayaan mo. Kung ayaw mo, okay lang yan. Pero kung ako sa'yo, tatayaan ko yan. Good luck!